When you're gone, the sun won't shine.
Hello! Kasi medyo kahit na meron tayong mga subscriber na taga ibang bansa, hi, shoutout na lang. Shout out to all the subscriber in other country. Magre-repot ako ng mga halaman. Kasi medyo ano na sila, napabayaan ko na. Kaya need ko na silang i-repot. Ayan, oh. Ngayon, ayusin natin para maayos sila. Mairepat, maiayos ko na sila sa dati nilang mga ganda. Sabay ganun. Ganda. Ganda talaga. <laughs> Ngayon, eto na, mag-umpisa, ay! Nako, Mingming! <laughs> Ang aking pusa. Nakikihalo na rito sa aking pagbibideo. Oh, paano? Start na tayo? Sige, start na tayo. Ayan, eto. Lagyan natin siya ng lupa. Then, iripat na lang natin to. Ay, naku po. Teka lang ha. Eto, iripat natin to. Iayos muna natin to rito sa paso na to. Dito natin siya ilagay. Kasi medyo pangit na yung lupa niya. Kaya, iayos natin ha. So, ayan. Huwag niyo nang pansinin ang bilbil ko kung <laughs> nakikita ninyo ha. <laughs> Ayan, lagyan na natin siya ng, alam nyo, ang lupa ko lang dito is loam soil. Yun na lang ang gagamitin natin. At saka itong rice hull. Wait lang ha. Hindi ko, ay, meron pa pala akong ano, kusot. Yan, kusot na muna ilagay natin. Kusot muna. Meron pa ako dito mga ano, lupa na pwede naman gamitin pa rito kasi hindi naman siya masyadong maselan. So, hindi naman siya masyadong maselan. Kaya, ito na muna natin ang gamitin natin, ha? Ano yan, lupa ng mga old plants ko, ng old succulent na nangamatay nung naiwan ko. So, gagamitin na natin sila.
Mawawala yung mga gamit ko. Yan, tas lagyan natin ng loam soil para may pataba naman, diba? Ayan. Tsaka natin siya ngayon kukunin. Kunin na natin siya. Tsaka pa hindi na makita. Kunin muna natin siya. Actually, nagagalaw ko yung mga ugat niya. Pero it's okay lang. Kasi mag-uugat naman yan uli. Nagagalaw ko yung mga ugat niya. Pero okay lang. Kasi mag-uugat naman siya uli. Yan. Diyan. Ilagay natin siya dyan para maganda-ganda siya tignan. Diba? Medyo lagyan ng mga lupa. Ito yung kusot eh. Ay, ito yung ano, yung coco peat. Yung inilalagay sa orchids. Eh, subukan natin lagyan din siya. Ito naman, try-try lang naman. Kasi sa akin naman, kahit anong lupa yung nilalagay ko, nabubuhay naman sila. Actually, hindi naman sila maselan lahat ng halaman naman sa akin, ganun. Pero, hindi ko naman masabing lahat. Kasi siguro, hindi ko lang napapansin yung iba na ayaw din nila. Yan. Tsaka natin siya. Kasi, kaya ko nilagay niyan para mapanatili natin medyo moist yung lupa niya. Yung para bang lagi siyang basa. Dahil ang gusto nitong halaman na to is yung lagi siyang basa. Lagi siyang mamoist. Yun yung gusto nitong halaman na to. Kaya ilagay natin siya diyan. Kaya nilagyan ko ng ganon. So itatoppings ko na lang dito is yung rice hull para maganda-ganda siyang tignan, hindi siya mukhang madusing. Ayan, toppings. Yan ilagay natin para hindi siya mukhang madusing. Eh, yan naman eh, ano ko lang naman, version ko lang naman. Ganyan lang ako magrepat. Patapos na. Ganyan lang ako magrepat. So, tabi muna natin siya dyan.